Nga pala guys yung nagawa natin sa loob ng dalawang araw guys.
Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda
Yan. Ano na natin yung mga ano natin, mga niyog.
at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Yan. Yan dun sa taas guys. Ah, dito pa banda guys, hindi, hindi pa natatapos.
Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Siguro mga isang araw lang yan papunta dun sa taas guys. Ayan. Yung una nating araw dito guys. Yun. Ayan.
Yes, ma!
Dito sana, anuhan pa natin yan guys.
Kaya ngayon'y naging gulong-gulo ang puso ko, isip pa.
Ayan ah, dun. Yung banda dun guys. Yan yung dalawang araw na ginawa ko dito guys sa bukid.
Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa.
Kaya yun, di ako nakakapag-upload ng mga videos.
Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo?
Guys, tanghali na. Pahinga muna tayo. Gutom na tayo. Wala tayong pangmerinda kaganina kaya nagutom tayo ng maaga.
Hanggang kailan matitiis ang pag-ibig ko?
eleven ten pa lang pero yung tiyan ko kumukulo na guys. Gawa muna ako ng mapagpapahingahan para medyo makaano naman tayo sa tanghali. Makapagpahinga naman guys. Kain tayo guys. Ito nga pala yung baon ko guys. Ayan. Mga kunting udong tsaka isang pirasong tilapia guys. Nahuli ko ito nung isang araw guys. Yan. Dun sa ano ko, sa fish pan ko guys. Yan. Kain guys. Tanghali na. Ay, thank you. Thank you Lord. Hmm. Kain guys. Hmm. Eh, lamok ko. Yan yung sinasabi ko guys. Kahit maaraw, maraming lamok dito sa bukid. Kaya kailangan natin magpausok.